Ako lang mag-isa ang natira dito. Okay. Kasi fiesta. May fiesta doon sa kabilang barangay. So nandun sila si Mama, sila si Stephen, si Nonoy Turoy nandun sa nandun sa friend niya na namatay, pero nilibing na. Tapos, wala dito. Ako lang mag-isa. Mga aso ko, si Buka nandyan sa, nandyan sa room ni Mother. Nasa likod ko. Daming ulam. May ano, may ah, tawag doon. May paksiw na isda. Pero parang yung ano yung hindi ko ma, hindi matanggap ng aking sikmura yung amoy ng paksiw ng isda. Mm-mm. Tapos may ano dyan, may utan Bisaya. Ang gusto kong ulamin is sardinas. Sardinas na nilagyan ko ng kalamansi. As in. Mm. Ito tanggap ng sikmura ko ang sardinas. Ang snacks ko kanina ay saging. Tapos, kakabalik lang ng kuryente. Buti na lang, yung mukha ko, hindi na ganun ka tsaka. Yung labi ko, hindi na ano, medyo hindi na ganun ka pale. May ano na siya, may meron na siyang mga namula-mula na ng mga labi. Bye! Yay! Bye! Yay! So, kumbaga, yung kain ko ngayon, parang pailin-ilin ba?
Basta malamanan lang ang tiyan na kasi may mga pagkain na hindi talaga matanggap ng sikmura ko. Yung paksiw ngayon, yung paksiw, parang dalawang araw na na pag naamoy ko yung ano ng paksiw, pag nasusuka ako. <clears throat> Nagdala si Boss Stephen kaninang umaga ng baboy. Niluto niya nandun sa kabila. Na pagkatapos ng luto ng baboy, mamista. <clears throat> Sumama ang inay. Bakit sumama ang inay? Kasi ma- mag ano, magsimba. Kasi may mass doon. Busog na ako. Inom lang ako ng maraming tubig. At yung tubig ko may may <clears throat> may kunting asin para hindi ako ma hindi ako mauubusan ng electrolytes. At magpakulo muna ako ng tubig. Ganun lang ang buhay, day.
Busog na ako. At yun, ang hinahanap-hanap na naman ng uulamin ko mamaya. Gusto ko na naman manok. Yung native. Pero wala. Kasi wala dito si Nonoy Turoy. Ang ulamin ko siguro mamaya, I don't know. Kasi nga, talagang kung mag-ulam ako na hindi talaga patok sa aking sikmura, isusuka ko lang. So, ang ibig sabihin nun, mamaya, pag wala akong ulam, pag wala akong maisip na ulamin mamaya, hindi na ako kakain. Ganun. Bukas. Ligo ako bukas. Kasi parang pwede na eh. Kayo ba? Kumusta kayo sa lugar ninyo? Ang gagawin natin ay, wala lang. Enjoy life. No? Enjoy lang natin. Huwag lang tayong ano, huwag lang tayong panghinaan ng loob. Kahit mga ganitong pagsubok, kahit sa tingin natin na down na down tayo, pero hey, don't give up because God is always watching us. He never fails us. Ganun lang. Kung, naka, kung napapagod ka na, matulog lang. Pagising mo, mawawala yan. Mawawala ba? Ewan ko lang. Basta ako, ini-enjoy ko na lang. Sabi ko, Lord, ikaw nang bahala sa lahat. <clears throat> Maganda, maganda yung panahon. Makulimlim, hindi mahangin, hindi, hindi din mainit, hindi mainit, tapos hindi malamig. Kaso lang, uh, hindi pa talaga ako kumpiyansa.
Kasi ngayon lang bumubuti yung ano ko, yung pakiramdam ko. Ayan. Check natin yung ating dugo. Yung labi natin. Yung ating hair, white pa rin. Yung ating kilay, medyo nangitim-itim na. Yung ating piluka, medyo itim-itim na rin. Yung ating skin, ah, skin tone bokatech. Tetchy bells. Nandyan siya. Natulog ata. Si pag-alis ni Inay, nila ni Inay at ni Stephen, sabi ng Inay, Dong, alis na kami. Makaubos ako nito ng dalawang ganito isang araw. Ang laman nito is one liter. Balik na ako sa aking lungga. Ah, mamaya na ako maghugas. Kasi magsaing pa ako mamaya ng bagong kanin. Kasi gusto ko, every time nakakain ako, gusto ko bagong kanin ang kakainin ko. Dalawa kong security guard. Hindi pa rin niya nawawala. Nandyan pa rin yan. Yan. Wala na yan.
Yang tower na yan, hindi na nag-function yan, pinaputol ko na. Pero hindi, hindi naman tuluyan kasi alam ko na in the future mamaga-, magagamit ko pa yan. Pero sa ngayon, pinaputol ko na kasi mahal ang monthly, five thousand. So at least, wala na akong monthly na five thousand. Diba? Nakasave na ako dahil ang laki ng savings ko dahil sa Starlink. Starlink na ngayon ang um, <clears throat> ginagamit namin na wifi dito sa bukid. So ayan, uminit. Na-miss nyo ba na dito ako mag-live? <laughs> Na-miss nyo ang green green grass? Stay put lang kayo dyan, ha? Hindi, hindi naman yan aalis. Nandyan lang naman yan. Okay? Ingat po tayong lahat. God bless. Tuloy muna ako sa aking bahay. Bye.